Ngayong araw ay day off ko na naman pala kaya naisipan ko munang pumunta dito sa tabi ng dagat at maghuhukay sana ako ng tulya, kaya lang nung makita ko yung mga Taiwanese eh ang hahaba at ang lalaki nung pangkayod nila ng buhangin, kaya naisipan ko na maglakad-lakad na lang kasi nahiya na ako. At sa paglalakad ko nga eh meron akong nakitang maliit na alimango dito na napaka-cute kaya kinuhanan ko ng video. Habang naglalakad nga ako eh bigla ko na namang namiss yung Pilipinas kasi nung nasa Pinas ako eh madalas din kaming tumambay sa dagat at ilog lalo na kapag ganitong summer. At ngayong taon nga pala eh napakadami kong katrabaho na nagsipagbakasyon ng Pilipinas at mapapasana all ka na lang. Sa part na to nga eh may nakita naman akong naglalatag ng lambat kaw kababali at maya maya eh pa high tide na kasi yan at pag nag low tide naman eh meron na siyang aanihing mga isda. At pagkalagpas ko nga dun sa manong Taiwanese na naglalatag ng lambat eh meron naman akong nakitang batuhan dito sa may gitna ng low tide. At sa mga ganyang part nga pala kami kumukuha ng crab dito sa Taiwan. At dito naman sa kabilang side ng dagat eh medyo parang umaambon pero ang palagay ko niyan eh dahil lang yan sa lakas ng hangin at hampas ng alon. At sa part na to naman ay dito nakapwesto yung mga manong Taiwanese na nagkakayod ng buhangin para maghanap ng shell o tulya kung tawagin. At lumapit nga ako dito kay manong Taiwanese at tinanong ko kung madami na ba siyang nakuha kaw kababali.
老板，好多吗？很多东西吗？有吗？什么东西？哦，好吃吗？
很好吃，可是很难爬，很少。
At kung mapapansin nyo ko kababali, eh, napakahaba at ang lalaki nga ng pangkayod nila ng shell o tulya kaya nahiya akong maghukay kanina. Maliit lang kasi yung pangkayod ko at nabili ko lang yun sa halagang 50 NT kaya nahiya na ako. At sa part na yan eh, napakarami pa dyan naghahalukay ng tulya ko kababali. At sa paglalakad ko nga eh meron akong nakitang shell dito at hindi ko alam kung kinakain ba yan, pero kung sa Pilipinas eh marami naman akong alam na shell na pwedeng kainin. Maya-maya nga eh umuwi na rin ako ko kababali at nakayapak nga lang pala ako na sumakay sa motor pauwi ng dorm. Yun lang, lako salamat.